Appreciated namin yung parang ano, parang kasi responsibility nila yung magpaaral ng ano, eh, ng anak kasi anak nila yun, eh. Sila yung nagluwal sa kanila, eh. Hindi naman namin kasalanan na nabuhay kami. Di naman namin ginusto na mabuhay kami. Pero dahil ano, yun nga, 18 na ako tapos, may ano na, may sapat na akong kaalaman na hindi parang yung mga sinasabi nila sa akin na parang ano, obligasyon ko, responsibilidad ko na sumunod sa kanila dahil nag-ano sila sa akin ng ano, nag-invest sila sa akin ay ibalik ko sa kanila. Parang sinasabi nila na investment lang ang pagiging, yung investment lang ang anak. So, ayaw ko pong maging
Alam mo, saan napagkukuha yan? Saan napagkukuha yung mga katwiran na yan, kundi galing sa mga ek-ek na mga komunista yung walang Diyos sa buhay. Kasi kung may Diyos ka sa buhay, kahit hindi sabihin ng magulang mo na mahalin mo sila, mamahalin mo sila. Bakit? May utang ka sa kanila, pinalaki ka eh. Hindi naman pinapautang sa'yo na 10,000 utang mo sa amin, ha? Hindi, kaya nga sa Tagalog, kung nag-iisip kayo, mga estudyante na UP, merong utang na loob. Ano ba pagkakaiba ng utang na loob kaysa sa utang sa bangko, Brad Josel?
Yun pong utang sa bangko, nababayaran po yun, Brad Eli. Hindi mo kailangang tanawin pagka napautang ka.
Yung utang sa bangko, may numero yon. Wala naman sinabing numero magulang mo sa'yo eh.
Opo.
They are just expecting love from you and respect. Para sabihin mo, wala naman akong utang ah. Hindi naman ako investment ah. Para sabihin mo na hindi ko naman kasi, hindi ko naman tungkulin naman nila na paaralin ako. Ba't naman nagkaroon ng tungkulin na paaralin ka ng magulang mo? Hmm? Bakit na nagkaroon ng tungkulin paaralin ka? Eh dahil sa pagmamahal sa'yo. Eh nag-aaral ka ngayon, hindi ka natuto ng pagmamahal. May mga anak hindi nga napag-aral eh. Iniwan ng magulang sa kalye eh. Hindi na pag-aral eh. Nalulung sa drugs eh. Eh ikaw, nakarating ka ng UP. Abay, mahal ka ng magulang mo. Tama, Brad Josel?
Opo, Brad Eli.
Tapos ngayon sasabihin mo, wala kang utang. Hindi ka pala marunong ng utang na loob. Hindi utang na numero ng pera. Hindi. Utang na loob. Wala na po tayong oras, kapatid na Daniel.